Yes, sir! Isa-isa nang nagdadatingan ang mga NBA superstar dito sa Pilipinas. Kagabi habang ongoing ang tune-up game ng Gilas Pilipinas laban sa Mexico, ito pong si Karl Anthony Towns at delegasyon ng Dominican Republic ay lumapag na dito sa Pilipinas. Medyo pinagkaguluhan ang 3-time NBA All-Star at bakas na bakas sa kanyang muka yung tuwa sa pagsalubong ng ating kababayan sa kanila. Ang team ni Karl Anthony Towns na Dominican Republic ay makakaharap ang Gilas Pilipinas sa Day 1 ng FIBA World Cup 2023, August 25 po yan. At ngayong umaga, dumating naman ang Team USA na kinabibilangan nila Anthony Edwards, Paolo Banchero, Austin Reaves, and the rest of the players. Kung makikita nyo sa video na to, yung bus na kanilang sinasakyan at nakaabang at nakatutok yung ating mga media sa kanila. Ang Team USA ay kabilang sa Group C kasama ang Greece, Jordan at New Zealand. Maglalaro sila ng kanilang preliminary round sa MOA Arena. At sa mga wala pang ticket dyan, meron tayong giveaway tickets. Abangan nyo sa dulo ng video na to. Gusto nyo ba manalo ng FIBA World Cup 2023 tickets? Sabayan ng paglilibang ang ating pagsuporta sa Gilas Pilipinas. Mag-register na sa 1xBet. Ilalagay ko ang registration link dyan sa description at sa comment section. Gamitin ang inyong mobile number, email address, at upon registration, huwag kalimutan ilagay ang aking promo code, THESIDE, upang makakuha ng at least 7,000 pesos na welcome bonus. Banks, e-wallets, cryptocurrencies, pwedeng pang cash in at pang cash out. Ang mechanics ng ating giveaway tickets, ilalagay ko rin sa description at dyan sa comment section. Ano pa hinihintay nyo? Register na sa 1xBet.